Sa kwento natin ngayon, isang simpleng magsasaka ang haharap sa isang misteryosong anino na nagdala ng takot sa kanyang tahanan. Habang sinusubukan niyang protektahan ang kanyang anak na si Tina mula sa mga kababalaghan, unti-unting lumalabas ang mga nakakatakot na katotohanan sa kanilang paligid. Sino nga ba ang babaeng nakaputi na tila nagiging kaibigan ng mga bata? Samahan niyo ako sa kwentong ito kung saan ang mga anino ay hindi lang basta anino at ang mga kwento ay maaaring maging totoo. Ako po si Kuya Ben, isang magsasaka. Dito po ako nakatira sa kubo na ito sa gilid ng barangay. Nung una po, dalawa kami ng anak kong si Tina na nakatira dito. Ang kaso ay may nangyari at ako na lang ang natirang mag-isa. Namatay ang asawa ko nung pinanganak si Tina. Kaya ako na lang mag-isa yung nagpalaki sa kanya. Hindi naman sa pagmamayabang, pero maayos naman yung pagpapalaki ko kay Tina. Naging mabait naman siyang bata. Kahit na hindi siya lumaki sa isang magandang bahay, ang importante naman ay may masisilungan kami at may matutulugan. Kapag may oras kami ni Tina ay naglalaro kami dito sa kubo. Minsan ay nagkukwentuhan din kami. Kapag gabi na at wala pang kuryente, ay nag-iimbento ako ng mga kwento para sa kanya. Isang beses ay naisip ko na aliwin siya sa pamamagitan ng isang nakakatakot na kwento. Sabi ko sa kanya, may isang babaeng nakaputi na nakatago sa mga puno ng niyog. Kapag hindi siya natulog ng maaga ay lalabas yung babae at kukunin siya. Natakot naman si Tina at simula noon ay natutulog siya ng maaga. Ang kaso ay parang ako yung natakot sa kwento na ako mismo ang nag-imbento. Ilang araw lang ang lumipas ay may kakaibang nangyari sa bahay na ito. Gabi noon at nagluluto ako ng hapunan namin ni Tina. Siya naman ay nasa kwarto at naglalaro. Habang nagluluto ako ay napansin ko na may anino sa sahig. Anino ng tao. Malinaw na malinaw ko yung nakita dahil may gasera sa tabi ko. Tumingin ako sa likod ko pero wala namang tao. Ako lang yung mag-isa sa kusina. Tumingin ako sa sahig at andun pa rin yung anino. Tapos gumagalaw pa na parang may sariling buhay. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon. Hindi ako makasigaw. Hindi ako makagalaw. Nakatayo lang ako habang pinapanood yung anino na gumagalaw sa sahig. Tapos bigla na lang itong tumakbo papunta sa kwarto ni Tina. Doon ako nakagalaw at nakasigaw.
Tinawag ko si Tina at tumakbo ako papunta sa kwarto. Nakita ko siya na nakaupo sa sahig at naglalaro ng manika. Nung tinanong ko siya kung may nakita ba siyang anino na pumasok sa kwarto, sabi niya ay wala naman daw. Nung gabing yon ay hindi ako nakatulog. Iniisip ko kung anong nakita ko. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng anino na yon. Pero ang alam ko ay hindi yon ang huling beses na makakakita ako ng kababalaghan. Nung sumunod na araw ay napansin ko na nawawala yung anting-anting ko. Palagi ko yung suot. Kahit na naliligo ako ay hindi ko yung tinatanggal. Kaya nagtaka ako kung bakit bigla na lang itong nawala. Hinanap ko yon sa buong bahay pero hindi ko na nakita. Nung mga sumunod na araw ay may napansin ako kay Tina. Kapag nagkukwentuhan kami sa gabi ay may mga bagay siyang sinasabi na hindi ko alam kung saan niya natutunan. Minsan ay may binabanggit siyang pangalan ng mga tao na hindi ko naman kilala. Kapag tinatanong ko siya kung saan niya nalaman yung mga bagay na yon, ay sasabihin niya na kinuwento sa kanya ng kaibigan niya. Pero sa pagkakaalam ko ay wala naman siyang kaibigan. Hindi ko siya pinapayagan na lumabas ng kubo kapag hindi ko kasama. Kaya paano siya magkakaroon ng kaibigan? Tapos isang beses ay nagkukwentuhan kami. Sabi niya sa akin ay may isang babae na nakaputi ang nagkukwento sa kanya ng mga bagay na sinasabi niya sa akin. Nagulat ako at kinabahan. Naisip ko yung kwento na sinabi ko sa kanya. Hindi ko alam kung nagbibiro lang ba siya o kung may nakikita talaga siyang babae na nakaputi. Hindi ko na lang siya pinansin. Inisip ko na baka nagbibiro lang siya. Isang beses ay nagbubungkal ako ng lupa para sa mga itatanim kong gulay. Napansin ko na parang may nakatingin sa akin. Tumingin ako sa paligid at nakita ko yung mga puno ng niyog. Naramdaman ko na parang may mga matang nakatingin sa akin mula sa mga puno. Hindi ko alam kung bakit ko naramdaman yon, pero natakot ako. Tumakbo ako sa kubo at doon na lang ako naghintay hanggang sa lumubog yung araw. Hindi ko na lang sinabi kay Tina ang nangyari. Baka kasi matakot siya. Pero habang tumatagal ay mas lalo akong natatakot sa mga nangyayari. Kaya nagtanong ako sa mga matatanda sa barangay kung may alam ba sila sa mga kababalaghan na nangyayari sa mga kubo na malapit sa mga puno ng niyog. Sabi nila ay matagal na raw may nagpapakita na isang babaeng nakaputi sa mga kubo na malapit sa mga puno ng niyog.
Nagiging kaibigan daw ito ng mga bata at nagiging kaaway ng mga magulang. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nila sa mga sinabi nila, pero natakot ako. Naalala ko yung mga sinasabi ni Tina na may babaeng nakaputi na nagkukwento sa kanya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung paano ko mapoprotektahan si Tina. Nung isang gabi ay nanaginip ako. Nakita ko si Tina na naglalakad sa gitna ng mga puno ng niyog. Sinusundan ko siya at tinatawag ko yung pangalan niya. Pero hindi siya lumilingon. Nagpatuloy lang siya sa paglalakad hanggang sa nakita ko na may kasama siyang babae na nakaputi. Nung makita ko yung mukha ng babae ay nagising ako. Nasa kubo ako ng isang kapitbahay namin. Sabi nila ay isang linggo na raw akong nawawala. Si Tina ay hindi na nila nakita. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin matanggap na wala na si Tina. Sabi nung kapitbahay na nakakita sa akin ay nakahiga raw ako sa gitna ng mga puno ng niyog. Nakatingin lang daw ako sa langit at hindi gumagalaw. Tapos ay bigla na lang daw akong tumayo at naglakad papunta sa kubo nila. Sinubukan nila akong aliwin pero hindi ko raw sila pinapansin. Naglakad lang ako palabas ng kubo nila at pumunta sa kubo namin ni Tina. Wala na itong laman dahil kinuha na ng barangay ang mga gamit namin. Nung pumasok ako sa kubo ay umupo lang ako sa sahig. Naririnig ko pa rin yung boses ni Tina na tinatawag ako. Naririnig ko yung mga yapak niya sa sahig. Naririnig ko yung tawa niya, kaya naglakad ako palabas ng kubo. Naglakad ako sa gitna ng mga palayan sa gilid ng mga palaisdaan. Nagbabakasakali na makita ko si Tina, pero wala. Walang Tina na lumabas sa mga kubo. Walang Tina na naglalakad sa mga palayan. Walang Tina na naliligo sa mga palaisdaan, kaya naglakad ako pauwi sa kubo namin. Pero wala pa rin si Tina, kaya naglakad ulit ako palabas, paulit-ulit ko yung ginagawa. Hanggang ngayon ay ginagawa ko pa rin. Alam ko na makikita ko rin si Tina. Lalabas din siya sa kubo at tatakbo papunta sa akin. Maghintay lang ako. Makikita ko rin siya. Sa kwentong ito natutunan natin na ang mga kwentong katang-isip ay maaaring magkatotoo at ang mga anino ay may sariling kwento. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na kabanata, mag-ingat sa mga anino sa dilim.